Sa Q C, sa U P, sa kalsada ng B G C. Bus picture taking. Kung meron po kayong iPhone sixteen Pro Max, fully paid. May biro lang. Look lang. Still, so yung Palacio del Gobernador, ah, yan po yung dating uh, ah, tirahan o residency sa nakatira yung mga ah, Governor General po.
Be. Be.
Okay, bus number two, listen. There you go, sa likod niyo po, ayan daanan na yan, papasok. Ayan po yung tinatawag na Postigo. Ah, dyan po dati dumadaan mga hindi Governor General, mga hindi royal blood. Ah, sila ay ipapunish or pwedeng ah, patayin. Okay? Nakikita niyo naman po yung painting ng lion, na lion sa harapan niyo.